Yan, sa sexy nila.
Guys, Datu Puti. Masarap to.
<laughs>
Okay? Ito ang aming mga Datu Puti model.
Yay! <laughs> Joker lang din. Joker din pala si sir.
Oh.
John, somebody find the other.
Go.
Uy, wag niyo upuan! Don't sit on it. Wala kang glass.
Tama, tama. two hundred kilos eh. Diyan, kailangan pwede magtanong mo po.
Ako na nga tumalon, nahiya ako sa kanila.
Tama.
No, I gave mine to somebody. Ayan, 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 ayan. So kanina, hindi pala talaga three and three?
Okay.
Kaya babayaran ni sir daw sa usawan na.
Sibuyas, kamatis, sibuyas, kamatis.
<laughs> Matis, kamatis, suka, suka, kalamansi. Okay, sir. Yan, thank you sa mga magagandang dilag na kasama ni sir.
Of course, siyempre. Ang galing mo.
<laughs> Ang galing mo, sir. <laughs> Charito Vlogs po natin, hindi na po ako nakapag-intro kanina dahil nga po sa laki ng, ng alon at ako'y tense na tense po at kabadong kabado sa pagsubok ng aking asawa sa kanyang paglalako, sa kanyang paghahanap buhay sa dagat kasi nga po sobrang lalaki po ng alon natin mga ka-Charito Vlogs po natin. Siya na. Yan mga ka-Charito Vlogs po natin, panoodin niyo po ngayon ang ating i-upload. Ka-Charito Vlogs po natin, dito tayo sa lugar ng Nantipuan Beach Resort. Nandito tayo kung, kung saan nakilala ko si Mang Concepcion. Wala bang bisita, te? Wala pa. At ayun nga si Michael, dala yung dala kong isda at may lobster din kami mga ka-Charito Vlogs mo natin. Ang haba ng kate. Akala ko doon lang sa atin may kate dito. Ang haba din ng kate, oh. Ang ganda resort dito. At ayun na, may sasalubungin tayong bisita. Alokin natin ating paninda mga ka-Charits natin dyan. Yan, may mga nakatent. Yun oh, haba din ng bato, natanaw na yung batuhan. Yan, may mga nag-ano din dito. Shout out sa kanila.
Good morning po kay na ma'am at kay sir. Diyan pupunta sila sa bangka. Titingnan ang ating mga panindang mga isda, pusit, lobster. Medyo malakas pa rin ang hangin natin, mga kacharito natin dyan.
Wow! Ano yan?
Yung lobster, sir.
Laman na niya. Ay,
Ano yan, buhay pa?
Buhay po, sir.
Magan, bawasan mo naman.
Sige, mag... Ano, sir, bibigyan, ma ilang kilo pa, sir, makukuha nyo? Para makatawad tayo, makapagbigay ako sa inyo.
Yung hindi ko
May tuna to.
May tuna, may talakitok. Press na press.
Ano nga ako, ano, ah, uh,
Next.
Calamari.
Sige, ilang kilo po?
four hundred na lang. Sige, isang kilo muna. Tingnan natin. Dalawa lang naman isang kilo.
Isang, testing daw muna ng isang kilo, Michael.
Sige, tignan mo kailangan ko.
Sa lobster, sir, kung ano kayo, patatawaran ko din kayo. Opo.
Kahit balot lang sa ano yan eh.
Ah, sa foil. Ano, ano? Sige, kuha. Sa gawin nyo ng dos media. Dagdagan na lang, dag, dagdagan mo na lang ng isang piraso. Hiling na natin kay sir ang, ano, kung ilan man ang labis. Ah, sige. Bawasan mo ng isa. Ah, po, pang ihaw. Yan, dalawa po. Sakto. Ayun.
Kayo na hinuli po yan. Oo, sa banda.
Boy po, sir. Pahinga lang po yan sa ano yun. Nagalaw na. Yan, nagalaw na po yung, nagalaw po yung ano.
Hindi na nahingi.
Sige, para
Yung tubig.
buhay din niya. Kasi ano po, natulog po siya sa yellow eh. Yan, thank you ka na, sir naman. Yan, sumakay na sa bangka sa amin si Tuy. <laughs>
Kano sa dalawa?
Ano laman? Ano ang tawag dito, ha?
Clam po, clam. Bawasan mo pa ng isa para ano. Malalaki kasi eh.
Yalito, sabihin ko po sa kanya. Okay na.
Okay.
Palitan mo naman.
Kasi ihaw naman eh.
Apal. Dalawang malaki.
Okay na po yan, no?
Opo.
Oo, punto.
Yun. Kaya bigay mo na kayo ng sir. Pabili na naman sila ng lobster. <laughs>
Naka-lobster.
Tama po, lobster. Ah, akin lang pa.
Teka lang, kukuha lang pera.
Ba yung isang maliit na bangka?
Ayun.
Oo, yung Arthur.
Ah, sir, may bago. Sir, sir, may bago pa tayo dyan.
Nangangarera sila.
Soy, sarap ng tayo mo dyan. Pil na pil ka dyan. <laughs>
Hi kay Jasper!
Hi kay Jaff, Ja- Jaffer.
Hi, Jasper!
Yeah.
Mapapanood pa namin yan sa vlog nyo, ate.
Ah, napapana.
You know?
Yan, bumili sila ng lobster. At si Sir, thank you. Ano pangalan ni Sir?
Leroy.
Leroy. Leroy, Leroy, Sinto. <laughs>
Vlogger na si ate.
Ano, six thousand followers na rin naman ako.
Yun. No?
Pero yung aking anak nasa one hundred na mahigit.
Ito sa anak ko naman, kami dalawa ng anak ko, one hundred seventy-five K.
Oh.
Kamo na yung official.
Full, post button na siya.
Kumikita natin kayo dyan.
Oo, bakit?
Depende pag ano, yung isa gusto makatikim yun.
Hindi, kinakain ng hilaw yan. Oo.
At ihaw. Oh, scallop. Sige, ano?
Hindi.
Si Archie yung scallop.
Ilang kilo?
Dagdagan mo kuya, ah.
Oo.
Ilang kilo?
Gawin mo siyang uno dos.
Baka magkulang sa amin.
Hindi, hiling ang kasama ng hiling. Gusto mo, eh, dadagdag ko na sa inyo si Michael. <laughs>
Wala, ate. Mas kumikita sa ito. Patay ka.
Ayan. May dagdag na yan. Dagdagan mo pa. At para, yan na. Marami naman binili. Thank you po.
A few moments later.
Dura Dorado?
Hindi, hindi yan dorado.
Ano po yan? Ah, hindi po yan ang, hindi po yan ang dorado.
Lapis yan.
Lapis?
Ang tawag po namin dito, talakitok lalaki.
Ah, talakitok.
Pero lapis sa atin yan, ano?
Oh,
Oh, lapis. Lapis.
oh, shout out muna dyan.
Shout out po sa kanila yan. Bibili sila ng ating paninda, mga kacharits natin. Si Sir nangangain na ng manok.
Sa mga taga-Pasig.
Ah, shout out sa mga taga-Pasig natin dyan, sa mga poging taga-Pasig natin dyan.
Pasig Palengke sa Bukuhan.
Sa Bukuhan. <laughs>
Ito si Charlie Buko.
Charlo Buko, si Sir.
Ito sa food court.
<laughs>
Ano may alin alin diyan? Alin nagustuhan mo?
Ang buhay po nila nasa yan. Buhay yan, sir. O, nagalaw po.
Piraso lang yun.
Hindi sir, tulog lang po sila. Natutulog po lang sila sa yelo, sir. Ano? Hmm.
Yung bayad dito sa...
Napapa, ano sila sa ano ng lobster.
Pinapatukan kasi ako niyan eh.
<laughs> Hmm, mga buhay yan, sir.
Wala siyang
Ma'am, ito na yung lobster niyong hinahanap.
Sarap magbilat.
Nga.
Palit kamain.
Ayan, oh. Tubo ko sa kanya ito.
Ay, dati alin dito ang type mo?
Bala ng baril ko.
Oh, yun na. Lahat yan type ko eh.
Oo.
Sabi mo pinabatukan pa.
Minsan lang naman pong batukan. <laughs> Sir, minsan lang batukan. <laughs>
Kuya, asawa ni Kuya Prince. Sila Hillary.
Yun, nando si Angelo.
Ha?
Hala ko bisita ng kasama ni Angelo.
Sino?
<laughs>
Ako pa, ako saan nakakarating.
Ako pa, nakakarating. Parang aabutin ka dito ng Mayo. <laughs>
Makikipiesta pa ako dito.
Oh, abutin ka dito. Yan, shout out sa kanila.
Wala kang ano.
Kilala ko yung short na yan eh.
Kay kayo na ba ito?
Akin yan eh.
Aba, suot ko sa iyo to.
<laughs> Oh, kilala ko yung short na yan eh.
<laughs>
<laughs> Kapalit niya nasaan? Ang itim.
Ano ano yung dalawang short?
Wow.
Aba, nasa Manila.
Hmm. At yan, nandyan si, si Tatay Tatsuki. Nangunguha daw sila ng salungo.
Thank you kay na sir. Ah, nagkabilihan na dito ng isda, mga pusit. Ay.
Meron kami, meron kami.
May yellow kibi, bibigyan ko kayo ng yellow.
Ice box doon.
Hindi, mamaya, pagka uuwi na sila, pwede na nila kunin.
Oo nga, yun nga sinasabi ko sa kanila.
Pwede na sir, pagka na...
Okay, ayos.
Ano sir? Ano sir?
O, sige, ikaw din. Ano pa yung
Ano sir?
Kunin mo lahat.
Na kuya, masarap na. Pakol taba. Ay, ito na. Ma'am, tayo kay kuya.
Ito, dali mo to.
Sarap ihaw niya, ma'am. Ay, ma'am, tayo kay kuya.
Ayan na, ayan.
Yan, masarap ihaw yan.
Ako eh, paihaw ko.
Masarap ihaw, ma'am.
Kilala po yan. Kilala.
Ayan lang.
Ay, tayo kay kuya, ma'am.
Sige na, okay na yan.
Clam shell po, baka gusto niyong clam.
Ay, sarap ihaw na. Oh. Ay, ma'am, malisin yung masarap ihaw yun eh. Mataba yan eh. Kilala na kuya yan.
Yan ang mga kaidan sa batuhan. Ano na ano? Ah, natigang. Natigang po daw ang isda, yan. Binalot sa foil. Sino mga high blood? Si Lanlan, Lanlan, aray, high blood ka daw.
Pero din eh.
Naman dali. Ikaw.
Ma'am, kain po. Sir.
Kain po tayo, ma'am.
Kain po, tinan nyo. Ang ganda namin lamesa. Bato.
Mama.
Kain po.
Wala pa yung pagkain namin. Nag-aantay.
Ah, nag-aantay pa.
Kamu ma,
Na, meron kaming ano, T F C.
Apo, ma'am. Ayan po, ma'am.
Makakalibre ako ng kanin ah.
Meron kami dito bisitang T F C. Hello. Hello. Shout out kay sir. Hello, hello.
Sir, where you from?
Happy New Year.
Same to you. Happy New Year too.
Kanin.
Yeah, patikim, patikim nga ng isda nyo.
Sige, kain po.
Okay, ma'am. Lutong ano yan?
Yan si ma'am. Nakijoin na rin sa amin.
Bigyan kanin si ma'am. Bigyan kanin si ma'am.
Ma'am, kanin.
Mamaya na, pagka nandyan na ang lobster nila.
Okay.
Nagutom eh.
Yeah, ma'am. Okay.
Yan ang maganda sa mga nagiging guest. Wala, hindi sila mga problemado. Oh, yan oh.
Kalog, kalog, kalog.
Yeah.
Hmm. Sir, do you want join? To it? Yes.
Oo naman.
Kaya kumuha sa kanila ng ano. Ngayon, sa Berna sila magbabayad. Sabi ko, doon sa...
Ano to?
Aligasin.
Ano?
Masarap yan, ma'am. Bonakens. Hindi, Berna yan.
Tilapia.
No.
Aligasin. Not tilapia.
Not tilapia.
Not tilapia.
This one is tilapia. Ay.
No.
No, pakul. Yes.
Pakul.
Pakul.
Ang sweet naman. Pagkul.
Pakul.
Pagkul.
Pakul.
Pakul?
Pakul. Pakul.
Pakul.
Bakit, ma'am?
Not sardine.
Dahil lang. Not
Ay, na ba, sabi?
Fresh.
Kain po kayo, ma'am.
Wala pa yung ano namin eh, lobster eh.
Cowboy, cowboy.
Yes, I'm ready for this lobster.
Oh.
Yes.
U S. So good.
Madam.
From U S.
From U S.
Yes.
From Phil uh,
thirty-nine.
Oh,
only thirty-nine. <laughs> From Philippines.
Sir, forty-one.
Nice.
thirty-four.
thirty-four.
Hindi niya, hindi niya pala ito naluluto?
fifty. fifty.
Akong pinakamatanda. Sinong fifty? It's only sixteen.
sixteen.
Yes.
Yes.
<laughs> The I'm, <laughs> I'm only forty-nine.
For virgin.
Okay.
Yes.
Mama, five minutes pa raw, five minutes. Five minutes.
fortieth birthday here in the Philippines.
Sarap, manghang.
So, kunin mo din eh. Ikaw pala susunod sa Bernabe.
Soon?
three three fifty. Gawa ng sigarilyo sa sa tubig.
From Manila?
Oh, yeah. Yeah.
Or do you have a
No. Retired military.
Yes! Salute! Retired military, sir.
Oh, but how many years only your
Kuha mo si ma'am ng ito, dalawang paper plate.
nineteen.
nineteen years.
Eh, alam mo na kanin sa mga
Ayun, J P.
Early
Ano lang, kainin mo na yan. Nagpapatira lang konti si ma'am eh.
Due to COVID.
Ano kanin?
So one year less.
Here in the Philippines, maybe uh, twenty years before you start.
Yeah, yeah.
Interview kami dito. Yan, si ma'am at saka si sir. Galing silang U S A. Ini-interview natin mga kapwa vlogger natin dito. Interviewhan person.
Tayo mo nakain.
Sina?
Yun, tayo mong.
Oh, daming kain.
No resort.
No. Ano, pri uh, private.
Other uh, side have uh, so many.
In a Nasugbu, maybe
Yes.
Which is the best?
The best, I think, sir.
Terrazas di Pantabangan the best kasi the ano sila, the homeowners, the
Uh, homeowner. Oh, pwede kayo nga vlog. Need a million, million pesos.
Yes.
James Hunter. My my only son is play the basketball.
Long time.
You play only the
No, I play. I play often at the um, at where I live in Manila.
<laughs> Nagtatawa na lang sila.
Mga of the lobster.
Oh, sana bibigyan ng lobster. Parang Udan is very handsome.
My lunch. No, we eat now.
You can take home na, sir.
Fresh, it's hot, you know. No, no. It's plenty good.
Sir, tomorrow. If you want tomorrow, sir.
Yes.
Kanin. Ay, lagay mo dito yan.
Yan, nakikita nyo lahat ang mga kapangyayari at kabuuan sa mga vlog namin. Abangan nyo sa mga YouTube, YouTube namin, mga kacharito natin diyan.
Ano
Yes, yes.
Ready to ano yan, ready to kahit sa bagay.
Bata pa rin sa pag-start. Hindi. Early retirement siya. nineteen years for the service. Ano bang malabo? Nawala.
Tigas sa katawan ng mga yan.
Teka. Wait, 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 wait. Okay, one, two.
Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you for
Salamat.
Discount.
We have oyster.
Yeah, uh, clam.
No, no, no clam. Oyster.
No more. No more. Yes.
No oyster, only uh, lobster and crabs.
Pwede kayo magpaluto, ma.
Wow, looks yummy.
Pwede kayo magpaluto dito.
Clam. May isda din po. Pwede kayo magpaluto, ma'am.
Uh,
Andyan.
Uy, taklobi yung lobster. Big po, big. Ma
Ayan mga kacharito natin na magbebenta si nanay ng lobster tsaka ng isda.
lobster ang lobster.
Hindi naman talaga yung to eh.
Lalaki po, lalaki po yan. Ito, kla, masarap din po siya. Napakasarap. Yan, sa sexy nila.
Datu Puti. Masarap to.
<laughs>
Okay? Ito ang aming mga Datu Puti model. Yeah!
Yay! <laughs> Joker lang din. Joker din pala si sir.
John, somebody find the other glass.
Go!
Wait, wag niyo upuan! Don't sit on it. Wala kang glass.
Tama, tama. two hundred kilos eh. Siya kailangan pwede magtanong mo po.
Ako na nga tumayo, nahiya ako sa kanila.
Tama.
No, I gave mine to somebody. Ayan, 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 ayan. So kanina hindi pala talaga three and three? Hindi, kasi wala ako. Oo.
Kaya babayaran ni sir daw sa usawan na.
Sibuyas, kamatis.
<laughs> Matis, kamatis, suka, kalamansi.
Sibuyas, kamatis.
Okay, sir. Yan, thank you sa mga magagandang dilag na kasama ni sir.
Of course! Siyempre! Ang galing mo!
<laughs> Ang galing mo, sir.
Ay, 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 Wences, vlog to eh. Vlog, pas, magpasalamat ka, pasalamat ka. Liga, liga, liga.
Ma'am, thank you po for inviting me.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa pag-imbita sa amin ngayong araw na ito.
Batanggenyo, Batanggenyo.
Ma'am, ang bagong pag-inom ng Red Horse.
Bow.
Wow, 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 what's the style? Ay, straight up. Wait, shake. Si Alan pala yung may problema, di pala tayo.
Ah, lakas ang kanin natin ito. Ubus.
Oo! Yung sakto mo kasi ng breakfast ko. Akala ko sa payo-ayaw pa, ha? Payo-ayaw pa. No, nobody eat breakfast.
Yan, nagkakatuwaan sila dyan, mga ka-Charito Vlogs po natin diyan. Yan, pati sina ma'am. Hindi na.
Yung video mo yung sa ano, hindi mo maganda sa pagtakbo ka na kayo isang araw.
Ay! Ay, ito na partner.
So, ano? Princess, Princess, nakain na kami ng Go! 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 Bye-bye!
Bayad na.
Ko sa kanila, bumili sila sa akin ng isda at ng clamshell. Yan, pinaluto pa nila mga kacharito vlogs po natin diyan. Yan na sila, magje-jet ski na pala sila mga kacharich.
Um, they're just waiting for us before. Right, right? Yes! Sir, just wait for us, okay? Before we eat. Yeah.
Tinatanong ko kung hindi pa malansa.
Yan. Basta sa akin po, one two lang. Hindi ko lang po yun sa pusit. Opo, hindi ko lang po yung sa pusit. At saka, tayo magkano luto ma? Magkano? Ang pusit ma? Ang pusit. Bali po, wala.
Si ate. Ayun, kasi.
Ayan, magbabanana boat na sila, mga kacharits natin. Yan mga kacharito vlogs po natin, pauwi na po kami. Kaawa naman ang Diyos, nakaubos po kami. Kaya abangan niyo po ang upload ulit, mga kacharito vlog niya.